Guys, may isha-share pala ako sa inyo. Matagal ko ng pangarap to. Kaso nga, hindi ko nga rin talaga siya magawa pa. Pero first time nagawa ko na siya, guys, nung Valentine's Day ba? Yung namigay ako ng candies sa mga random kids. Guys, gusto kong gawin ulit yon dito sa kalye. Pero guys, uh, not giving them candies. But giving them some shoes, some foods like that and I just want to talk to them guys I just want to feel them I just want to be with them so guys ang gagawin natin ay mamimili tayo ng second hand na sapatos ganon bili tayo ng tinapay or pagkain para sa kanila bakit second hand kasi uh, ang tropa nyo walang, wala nang gaanong pera dito so hahanap na lang tayo ng maayos pa guys and afford natin na mabili and mabigay sa kanila so samahan nyo ako guys na wa, uh, ma mabless yung mga taong walang manakit sa atin, walang magalit and maging successful yung video na to kahit na mag lang ako guys wala talaga akong kasama ngayon so atya let's go guys guys nandito ako oh. this place so guys lalakad na tayo ah oh. Nasa harap lang natin yung bibila natin ng sapatos, ng damit, or whatever we need to buy. Nasa harap lang guys. So, I will show you. So guys, it's like that. So guys, I'm buying from him. <laughs> So, nya tala? That one is 200, Aha. Yes, make it 150 for you. Yeah, I have 50 discount, guys. So, jera Jeff, Okay, thank you. I will not include you. I'll just include. It's okay, it's okay. It's okay. So, guys, abong ibili pala ako ng damit. Ayan siya, guys. So, bibilan ko yung dalawang babae, guys. Guys, nakabili na tayo ah. Bibili na lang ako ng pagkain and then pupuntan ko na sila. The Yeah. <laughs> It's nice! And this is the the sleepers, guys. So, guys, bibili tayo ng tinapay niyan. Kaso guys, naubusan tayo ng pera. So kailangan natin mag-withdraw. Guys, may problema ah. Ang dami ko nang nadaanan na Babe Station lahat sila guys close pa. Medyo maaga pa guys ah. For Sunday for them to open. They are close guys paano na tayo makakausad pag walang pera tingin ko ito yung makakapag-save sa akin guys guys unfortunately they did not work today oh no sigurado na ako ayan maliligtas na ako ayan open sila successful na. Makaka-withdraw okay. tayo dito. Guys, bumibili tayo ng prutas para sa mga bata. So, malapit na ako sa kanila guys. After nito, bilang akong tinapay. Tapos, punta na ako sa kanila. Niya tala, banana? Banana, ano, 50-50, ano, 100-100. Ah. Uh, 50-50, 100 Orange. Ha? Orange. Di 25, di 100-100. Ah, Benar. Banana I need banana but the ripe one. Hai. Say hi. Say Kamusta. Waktu Kamusta. Yes, yes. So guys, guys, I buy fruits from him. Yeah, Jerry Jeff, why? Thank you, thank you, Jerry Jeff, Jerry Jeff. Yes, this is this is Africa, Gambia people. Understand? Jerry Jeff. Yeah, thank you. Kapunta na ako sa kanila. So ayon sila, guys. <laughs> so we are here guys. So guys, a uh, bibigayin na natin sa kan. So guys, bibigay na natin sa kanila yung binili natin ah. So, let's go. Hi, enjoy. Sun mo guys. I'm excited. Mimi, she. Ne. Sun. Aw, naiwan. Tutu. Jesus. Kuwan,

It's for me, it's for me, me, me. I'm here. You see her but yes, it's me. It's <laughs> και, και, και τα email

No me importa. Cuanto que algo. ¡Gay! ¡Gay! Sajo. Sayo. Binta. Binta. Sayo. Binta. Binta. Jere Jeff, what is your name? Abdullah. Huh? Abdullah. Abdullah. Your name? Alasana. Alasana. Small bobo piggy. Hey. What is your name? Bilo. Bilo. Big. Big. <laughs> are you happy? Yes, thank, thank, you, thank you. Thank you. Hi, did it Thank you, boy, thank you boy, Guys, tapos na tayong mamigay sa kanila. Ah. ang sarap sa pakiramdam. They are very happy and excited. Ah. <laughs> guys, kahapon pala. Ah, Kinausap Ay, namin yung nanay para ]osis. sa apat na natin. bata lang. Ay, is, e nagulat ako, guys sobrang dami nila. Thank you very much. They love camera. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you.

Guys, ito pa lang nakausap namin ni Binta kahapon, yung pamilya na nakausap namin. Bali, nandito rin pala sila sa ano, gilid lang ng kalsada, nagtitinda sila. So, kahapon, uh, nakausap namin yung nanay. Apat na bata lang yung bibigyan natin. Pero yun nga, nakita niyo naman sobrang dami nila. Nasa sampu yata sila guys, no? Bali pala dito guys sa Gambia. Uh, yung mga tao, uh, talagang naghahanap buhay din sila. Yung iba guys, ayun nga mga retailer, mga tingi-tingi ba. Kasi di diba, taghirap yung buhay dito guys. So, ang ginagawa nila, nagtitinda sila tingi-tingi. Siyempre di ba mas afford ng mga tao yan kung tingi-tingi. So, nakakabenta naman sila guys. Tatanungin natin guys yung nanay niya kung magkano yung kinikita kada araw ah. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung tinitinda nila. Ano yung tinitinda nila. What is this? Kaba, kaba, kaba. Boka, boka. This one? Gon, gon. Dugu, dugu, dugu. Mix, mix, mix. Ah, this one? Dugu, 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 dugu. Ah. Ah, dimer. guys he is the only one who can understand english ask your mother how much you earn every day ask you, as your mother how much you earn every day for selling this one ask your mother ah. no as your mother every day how much you how much she, how many she can sell how much yeah this is how much? Yeah. This no how much he is earning every day. <laughs> huh? I don't understand. How much money? How much dollars is she can uh, take home every day? Ooh. Kala hindi kami magkaintindihan ng bata. Ah. Hindi natin matanong kung magkano ba yung kinikita ng nanay nila kada araw dito sa pagtitinda. Guys, nagtitinda din sila. Sabi ni mama, ang presyo ng manok dito nasa Merong 300, 400, or 500. Depende sa manok, guys. <laughs> How many is your brother and your sister? Seven. Seven. Yes. So, guys, dito sa Gambia, marami rin talaga silang magkakapatid. Ha? ha? Yes. Ang na. nila gudok na. Ang gusto-gusto nila na sa camera. <laughs> oh guys, so uwi na ako nito. Ang sarap sa pakiramdam guys. Nakakatuwa yung mga bata. Napakamasiyahin din nila dito. <laughs> Guys, so uwi na ako ha. Salamat sa panonood. Always remember, don't forget that you are amazing. na,